Regiesuganob ng Pilipinas, susubukang patahimikin itong kalabang taga Thailand. Panoorin. Sa unang round ng laban mga idol, mapapansin dito na tila ba nagsusukatan pa ang dalawa. Parehong bumabato ng kani-kanilang sariling mga jabs ang dalawang fighter. Isang solidong sungkit sa panga ang pinatama ng kababayan natin mga idol na kinabagsak ng kanyang kalaban. Pero kung mapapansin mo, kaagyat naman itong tumayo at itinuloy ang kanilang bakbakan. Nagiging agresibo na ito pero obvious na medyo wobbly na siya. Hindi pa ka ito nakaka-recover kaagad sa tama niya.
Simula ng bakbakan sa round two. Kung ang round one ay medyo ma-action na dahil nga sa isang knockdown na nakuha ng kababayan natin sa isang solid na suntok niya sa panga. Dito sa round two, asahan natin na mas titindi pa ang bakbakan ng dalawang fighters. And especially itong kababayan natin dahil full pa yung battery nito. Dahil hindi pa naman siya natatamaan ng isang solidong suntok ng kalaban. Mga idol, sumasandal sa lubid ang kababayan natin. Pero umalis din agad, mahirap na kasi. Pag ikaw ay sumasandal sa lubid, hindi ka na masyadong makakagalaw. Eto, yun lang mga idol. Imbis na siyang sumusugod, siya ngayon yung bumabagsak. Pangalawang knockdown niya na ito mula nang magsimula ang kanilang match. Tila ba magbibilang tayo dito ng mga knockdowns mga idol? Ayun na naman. So no, no count mga idol. Dulas na dulas, natulak. Ni Napapansin ko lang dito sa kalaban ng Pinoy, tila ba minamadali niya ang kanyang pagbangon kapag siya ay bumabagsak. Pero kung yung ibang boxers na matagal na sa pagboboxing, hindi kaagad bumabangon. Ayun no. Tinamaan na naman mga idol ng isang solid right hand na naman mula sa kababayan nating si Suganob. Binibilangan ng referee. Pero tingnan mo naman, talagang andun pa rin yung espiritu niya. Talagang pilit pa rin lumalaban. At yun na naman, isa na namang knockdown ang naitala ng ating kababayan. Dahil nga medyo kulang sa depensa itong kanyang kalaban. Maliban sa kulang na depensa, wobbly na rin talaga ito mga idol dahil kanina pa po ito tinatamaan ng mga solidong suntok. Nakailang bagsak na ba ito sa round two mga idol?
Dito na tayo sa round three mga idol. Sa tingin nyo ba makakatagal pa kaya ang kanyang kalaban? Nakailang bagsak na ba mga idol? Naka-apat or limang bagsak na itong Thai fighter na kalaban ng Pinoy. Pero lumalaban pa. Ayun na mga idol. The referee have seen enough para itigil ang laban at hindi niya na binibilangan ang kalaban ng Pinoy. Congratulations, Regiesuganob.